Sinimulan na ang kauna-unahang Intertown Basketball Tournament o First Attorney J P Padiernos Intertown Basketball Tournament sa Municipal Gym, Guimba, Nueva Ecija nitong Sabado, March sixteen, twenty twenty-four. Dumalo sa nasabing season opening ang mga basketball champs na sina Scottie Thompson at Cyrus Baguio na nagsilbing inspirasyon sa mga kabataang manlalaro. Dumating rin at naghandog ng mga pampasiglang bilang ang celebrity guest na sina Ashley Ortega at Enzo Pineda. Ang First Attorney J P Padiernos Intertown Basketball Tournament, Distrito uno ng Nueva Ecija, ay pinangangasiwaan ni Attorney John J P Padiernos, Secretary General ng G P Party List, na anak ni Congressman Jose Gay G P Padiernos. Nakiisa naman sa nabatid na paliga ang bayan ng Aliaga, Cuyapo, Guimba, Licab, Nampicuan, Santo Domingo, Talavera at Zaragoza, Nueva Ecija. Naroon din si Kuya Lemon M. Umali, kapatid ni Governor Aurelio Oyie M. Umali at second nominee ng G P Party List. Ayon kay Attorney J P Padiernos, hindi umano nito inaasahan na mahirap pala niya ang magpaliga.
Hindi ko po inaasahan or ina-expect po na mahirap po pala magpaliga. Pero pinush po natin to, syempre po advocacy po ni namin sa G P Party List, especially po ako, ay yung ano po, yung youth development tulad po ng sinabi ko kanina, at isa na po yung sports. Pero syempre po, simula pa lang naman po ito, may iba pa tayong gagawin. Ang pangarap ko, makahanap tayo ng mga scholars na pwede nating suportahan po na makapag-aral sa Maynila. Suporta po tayo dyan. Pero pipiliin po natin yung mga most deserving po sa ating lalawigan. Kasi gusto ko po inspire ang ating mga kababayan, lalo na ang ating mga kabataan. One day, meron tayong taga Nueva Ecija na pwede tayo ma-, pwede tayo maging proud na sabihin, oh, taga Nueva Ecija yan, di ba? Taga Guimba yan, taga Aliaga yan, taga Talavera. Kumbaga, nakakaano yan eh, nakaka-proud, di ba? Bilang taga Nueva Ecija, mga fellow Nueva Ecijano po.
Dagdag pa ni Attorney J P na ito ay nangangarap para sa unang distrito ng pagkakaisa at pagtutulungan para sa ikagaganda ng bawat bayan at higit sa lahat para sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Nagpaabot rin ng pasasalamat si Attorney J P Padiernos sa mga punong bayan sa suportang ibinigay sa kanya sa pakikipagtulungan pa rin ng G P Party List. Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.